Hello everyone! Ngayon ay i-discuss ko ang ating aralin sa language ngayong week 1, quarter 2. Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang paggamit ng mga magagalang na pananalita na ginagamit sa pakikipag-usap, pagbati o pagbibigay ng reaksyon. Sa iba't ibang pagkakataon, tayo'y gumagamit ng iba't ibang magagalang na pagbati. Halimbawa, kapag sa atin ay may bumati sa iba't ibang bahagi ng araw. Kapag mayroon sa ating tumulong o nagbigay ng bagay. Kapag tayo din ay tumulong sa iba. Kapag humihingi tayo ng paumanhin o sorry. Kapag tayo ay makikiraan dahil may nag-uusap. Gumagamit din tayo ng mga pantawag na akma o tama sa ating kausap. Ang ilan sa mga ito ay ang sumusunod. Binibini. Kailan nga ginagamit ang binibini? Kapag ang tinutukoy natin ay isang babae na wala pang asawa. Ginang. Kailan natin ginagamit ang ginang? Kapag ang tinutukoy natin ay isang babae na mayroon ng asawa. At ang ginoo ay ginagamit naman natin kapag ito ay isang lalaki. May asawa man o wala, ginoo pa rin ang ating gagamitin. Teacher, bakit po kaya hindi nagbabago ang ginoo? Dahil ang ginoo ay hindi nagbabago ang apelyido kapag siya ay nag-asawa. Ang babae kasi kapag nag-asawa na siya, nababago ang kanyang apelyido. Kaya nababago rin ang magalang na pantawag sa kanya. Binibini kung siya ay dalaga at ginang kapag may asawa na. Gumagamit din tayo ng magagalang na salita sa posisyon o trabaho. Halimbawa, doktor. Siyempre, tatawagan nating doc. Principal, mayor, general. Sa ating paggamit ng magagalang na pagbati, tayo gumagamit ng mga salitang salamat o salamat po para sa nakakatanda. Walang anuman po o walang anuman. Paumanhin o paumanhin po. Makikiraan o makikiraan po. Yan, maaari din natin itong gamitin kahit na hindi matanda, kahit na sa kaklase natin o kasing edad natin. Magandang umaga kapag babati tayo sa umaga. Magandang tanghali kapag babatiin natin sa tanghali. Magandang hapon kapag hapon at magandang gabi tuwing gabi.
Subukan nating itambal ang mga sitwasyon sa angkop na pagbati. Ano ang sasabihin natin para sa mga sumusunod na sitwasyon? Kapag sa atin ay may bumati sa iba't ibang bahagi ng araw, o halimbawa may bumati ng umaga, anong sasabihin mo? Magandang umaga. Kapag naman sa tanghali, magandang tanghali. Kapag sa gabi, magandang gabi. At pag hapon, magandang hapon. Kapag mayroon sa ating tumulong o nagbigay ng bagay, ang dapat nating sabihin ay salamat. O dapat tayong magpasalamat kapag may tumutulong sa atin o nagbigay ng mga bagay. Kapag tayo tumulong din sa iba, yan. So kapag tayo ay tumulong sa iba, 'di ba? So pwede tayong maaari ba kitang tulungan? Yan. So kapag humingi tayo ng paumanhin kapag may mga bagay tayong hindi tamang nagawa, yan, sinasadya o hindi sinasadya, ito ay dapat pa rin nating ipagpahingi. Humingi na tayo ng paumanhin, tanda na tayo ay gumagalang. Kapag tayo ay nakikiraan, kung may dalawang tao na nag-uusap sa dadaanan mo, ayan, pwede tayong makiraan. O halimbawa, may nag-uusap tapos gusto mo talagang may sabihin na importante na hindi pwedeng ipagpaliban, hindi mo na sila maaantay na matapos mag-usap, pwede kayong magsabi ng, "Excuse me po, makikiraan po, may sasabihin lang po ako." Ngayon mga bata, ay may babasahin akong isang liham mula sa isang mag-aral. Mahal naming guro, pagbati. Ako po si Jana Felisa, isa sa inyong mag-aaral. Sumulat po ako ng liham upang sabihin sa inyo ang aking damdamin sa unang araw sa paaralan. Napakasaya ko po na makilala kayo at aking mga kaklase. Makabuluhan din po ang mga aralin at natuto ako ng mabubuti. Inaasahan ko po na mas marami pa akong matututunan sa mga susunod na araw. Asahan niyo po na makikiisa ako sa lahat ng gawain sa paaralan. Lubos na gumagalang, Jana Felisa. So ano ang dahilan ng pagsulat ni Jana Felisa sa guro? So nais niyang iparating ang kanyang damdamin tungkol sa kanyang kasiyahan dahil naging maganda ang kanyang karanasan sa klase, no? Ano-ano yung mga bagay na nagustuhan niya sa unang araw ng klase niya? Siyempre, nagustuhan niya yung kanyang mga kaklase, yung kanilang classroom, at nagustuhan niya din na marami siyang natutunan sa loob ng klase. Ano-ano pa ang mga gusto niyang maranasan sa klase? Siyempre, bilang isang maayos at mahusay na mag-aaral at responsableng mag-aaral, nais pa ni Jana Felisa na mas marami pang matutunan kasama ang kanyang mga kaklase. Ano ang maiaambag niya sa klase upang mas maging makabuluhan ang kanyang pang-araw-araw na aralin? Siyempre, dapat makikiisa, di ba? Bilang isang mabuting mag-aaral, dapat tayo ay nakikiisa o sumasali sa mabubuting gawain. Nakikinig tayo sa ating guro at nakikilahok sa magagandang bagay sa ating paaralan. Okay?
So balikan ninyo ang mga pinakagusto ninyong gawain sa klase at magbahagi kayo ng mga natutunan ninyo mula rito. So pwedeng nung nakaraan, nung kinder pa kayo, nung daycare kayo, o kung saan man kayong paaralan nag-aral, kinder 1, prep. So maaari ninyong balikan yon, o kung gayong grade 1 na kayo, may mga magaganda na kaagad kayong mga karanasan, pwede niyo yung ibahagi. So sa unang bahagi ng aralin ay natutunan ninyo ang mga salita na madalas at paulit-ulit nating naririnig sa mga pag-uusap sa paaralan. Mahalaga na matuto tayo ng mga salita at ekspresyon na ito upang maipakita natin ang ating pagmamahal at pagpapahalaga sa ating kapwa, lalo na sa tahanan at sa paaralan. No? Siyempre, para magkaroon tayo ng isang payapa at maayos na paaralan. Ngayon mga bata, basahin natin ang mga magagalang na pananalita. Salamat. Walang anuman. Magandang umaga po. Paumanhin. Yan. Alin kaya dito ang tumutukoy o ang magalang na pananalita na gagamitin mo kung ikaw ay aksidente mong nabangga ang iyong kaklase? Okay, sasabihin mo ay paumanhin. Yan. O halimbawa, tinulungan mo yung nadapa mong kaklase. Ano dapat sabihin sa'yo ng kaklase mo? Yan, salamat. At kung nagpasalamat sa'yo, anong isasagot mo? Walang anuman. O kung nakita mo ang iyong guro, principal, o ang inyong guard, janitor sa umaga, ano ang sasabihin mo sa kanya? Magandang umaga po. Okay? Yan, maaari mo ring batiin ang iyong kaklase. Narito, mga bata, ang ilang mga sitwasyon. Ano ang sasabihin mong magalang na pananalita sa mga sumusunod? Nakita mo ang guro mo sa daan na pumunta sa silid-aralan. Isang umaga. So, maaari mo siyang batiin ng magandang umaga. Tinulungan ka ng kaklase mo na buhatin ang mga libro. Siyempre, dapat kang magpasalamat. Aksidente mong nabunggo ang isang kaklase. So, humingi ka ng sorry o paumanhin. Nagpasalamat sa iyo ang isang kaklase na nanghiram ng gamit. O, syempre, dapat magsabi ka ng you're welcome o walang anuman. So, mahusay! At nasunod ninyo ang mga panuto ng maayos? Ngayon, mga bata, magpapakita ako ng mga larawan sa paaralan. Magbigay kayo ng mga magagalang na pananalita na maaaring sabihin sa mga lugar na ito. Maging handa na ipaliwanag ang inyong sagot. O opisina ng principal o punong guro. Ano kaya ang magagalang na salita na pwede niyong gamitin dito? So, halimbawa, nagpunta dito, pwedeng batiin kung nagpunta sa umaga, magandang umaga po. Kung tanghali, magandang tanghali po, magandang hapon po. Okay?
O, sa school ground, ayan, sa mga kalaro mo, halimbawa dito kadalasan nagtatakbuhan. Tapos pag may nadapa o may nasaktan ka, may nadali ka, anong magalang na pananalita ang sasabihin mo? Siyempre, hingi ka ng sorry o paumanhin. At ano ang sasabihin mo kapag ka, halimbawa, ikaw yung nadapa, may tumulong sa'yo? Sasabihin mo ay salamat. At syempre, pag nagsabi ng salamat, sasabihin mo ay walang ano. O, sa silid-aklatan, ano ang magagalang na pananalita ang maaari mong gamitin dito? So, syempre, maaari kang bumati ng magandang umaga sa librarian, yan. O kaya dun sa mga tao na nasa paligid, pero dapat hindi malakas kasi sa library o sa silid-aklatan, dapat ay tahimik lang dahil maraming nagbabasa dito. Kantina. Ayan, pwede mo ring batiin ang mga tao sa kantina ng magandang umaga, kung umaga, hapon, magandang hapon, at magandang tanghali. Okay, pwede ka rin magpasalamat. Siyempre, kahit bibili ka, pinag-serve ka nila ng maayos, salamat po. Yan. Sa silid-aralan. O, siyempre, halimbawa, magpapaalam kayo sa guro. O, paalam na po. Ayan, goodbye po. Okay, so salamat po. Halimbawa, wala kang papel, binigyan ka ng kaklase mo ng papel, magpapasalamat ka. So makinig kayo sa bawat sitwasyon at iguhit ninyo ang akmang emoji sa inyong sagutang papel. Ito ba ay thumbs up kung wasto ang sinasabi o nagamit ng magagalang na pananalita at thumbs down naman kung hindi. Nakita mo ang iyong guro sa umaga. Pagpasok mo sa paaralan at sinabi mong magandang umaga po, Binibining Santos. Thumbs up o thumbs down? Siyempre, thumbs up. Pauwi ka na at aksidente mong nabangga ang iyong kaklase sapagkat mayroon kang kinukuha sa iyong bag. Sasabihin mo ay pasensya ka na ana at hindi ko sinasadya na mabangga kita. Thumbs up o thumbs down? O, syempre, thumbs up. Pumasok ang punong guro sa inyong silid-aralan at ang sinabi niyo ay, ipagpahumanhin ninyo po, Ginang Santos. O pumasok daw yung punong guro sa inyong silid-aralan. Sinabi niyo, ipagpaumanhin niyo po. O thumbs down to. Bakit ipagpahumanhin ang sasabihin niyo? Dapat magandang araw, magandang umaga, kung umaga yun. Hindi kayo hihingi ng sorry. Bakit may ginawa ba kayong kasalanan sa principal? Diba? Kadalasan nadalaw ang principal sa loob ng silid-aralan para kumustahin, tingnan kung okay lang kayo, o babatiin niyo siya. Hindi kayo hihingi ng paumanhin. Next, nagbigay ang guro ng mga lapis sa araw ng Christmas party at sinabi niyo ng walang anuman po, Binibining Cruz. Thumbs up o thumbs down?
O, thumbs down din ito. Bakit? Kasi binigyan ka ng lapis eh. So, pag binigyan ka, ang isasagot mo ba ay walang anuman? O, syempre dapat ang isasagot mo ay salamat po. Yan, kasi binigyan ka. Inabot mo ang libro sa kaklase at ang sinabi niya ay walang anuman. O, may nagpaabot sa'yo yung kaklase mo, tapos kinuha mo yung libro, iniabot mo sa kaklase mo, pero ang sagot sa'yo ng kaklase mo, walang anuman. Tama ba yung sagot niya na walang anuman? O, thumbs down. Dapat ang sasabihin niya ay ano? Salamat, hindi walang anuman. Ikaw yung sasagot ng walang anuman kasi magpapasalamat dapat siya. Okay? So, thank you. Sana ay marami kayong natutunan ngayong araw. Hanggang sa muli! Like and subscribe!